Ivana. Ah, mga kaisan, katatapos lang natin pong ulahin si Ivana. <laughs> Malaki na po yung anak ni Ivana. Hmm, dali. <laughs> Tataba po ang kabayo. Ang pagkain po nila ay ano, uad. Yan ito mga kaisan, oh. Hmm. Yung pong palay. Yung po bang pinagapasan. Sinilab mga kaisan yung ating puno ng saging. Sino kayang sumilab na rin? Hmm. Butit hindi kumalat. Hmm. Pinagtripan siguro ng mga ka. Oo, dumali na rin. Hmm. Sinilab naman mga kainsan. Oh, ay patay ang saging. Lanta ay umipuso pa man din, ay sayang. Sino ka nagsilab nito? Ano kaya rin nakibong iri mga kainsan? Pag-ung. Ito mga kainsan may nakibo. Hmm. Ano kaya yun? Hmm. Ay pag-ung kalasi oh. Ano kaya yun? Ay pag-ung. Hmm. Laki. Ahas pag-ung mga kainsan, oh, laki. Ano yan? Nakibo. Hmm. Mm, ayan oh. Ayan, ating adubuhin. Ito wala walang Diyos. Dito ang hawak nito sa sa puwit ay. Mhm. Aba. Mhm. Dito ang hawak sa puwit, nakikita ko po sa TikTok. Mhm. Mm. Ah. Tama ba ga? Ayan oh. Mga kaisan, ahas pagong. May nakibo sabi ko. Walang diyong iyan. Wala naman tayong sako. May nakibo. Mm. Sarap itong adobo. <laughs> May nakibo ay. Ah, mga kaisan. Sinilab yung ating saging. Oh. Sayang. Hmm. Napagtripan siguro aray. Sayang eh.
Tatlong puno, isa, dalawa, tatlo. Mga kainsan, ang yaman mo na. Ang dami mong naani. Pero ang reality mga kainsan, ang laki po ng gastos. <clears throat> Malaking puhunan. Ito, ikukwenta ko po sa inyo ha mga kainsan ha. Ang puhunan po namin ni Missus dito ay ano, nasa one hundred forty thousand hanggang sa pag-aani. Ayan. Tapos ang nakuhang palay, di, yun ay lahat ng gastos mga kainsan, simula pag-aabono, simula sa patanim, pagtatabas. Yan. one fifty mga kainsan. Ay di, aray, kukuntahin natin kung magkano talaga. Dahil ang dami kong naririnig ay, sabi ay si kainsan pagkada, ay anong ganda ng anay. Talaga pong <laughs> pero ito ang realidad mga kainsan, kukuntahin ko sa harap ninyo. Ay di seventy-six karga. seventy-six na lang. seventy-six. Ang ibig sabihin kasi dito sa amin mga kainsan, pag seventy-six karga ay ganari. seventy-six, ay, seventy-six karga ay di seventy-six times two. seventy-six. seventy-six times uh, two equals one hundred fifty-two sako. Ang nakuha natin po lahat dito total. Kaya lang ito po ay nakakaano ay two hundred sako. Kaya lang hindi natin na two hundred sako dahil ang iba po ay gulayan na. Yan. Kaya po nito ang thirty karga or sixty sako pa itong ating ginulayan. Ay di suma total one fifty-two sako mga kainsan, minus natin sa twenty sako. twenty sako. twenty sako. Ay di one hundred thirty-two sako na laang. Ay ang isang karga nag isang karga ay nag-iinglobong uh, one thirty-two. Ah, uh, one thirty sa pinakamababang kwenta, one thirty, one thirty-five na laang, one thirty-five. one thirty-five. one thirty-five divide two. Kaya di Ugarit story sixty-seven. Sa isang sako, sixty-seven na kilos. Dinivide ko lang po ito gawa ng sa isang karga nga ay one thirty ay divide two, sixty-seven. sixty-seven kilos uh, times mo sa one thirty-two.
Yan, equals eight thousand four hundred forty-four. Yan. Tapos ay presyohan natin ng, para transparent tayo mga kainsan, presyohan natin ng, kabuuan na po yun, eight thousand eight hundred forty-four kilos times natin sa twenty-one. Pero sabi ang palay daw po twenty-two per kilo. May nagsasabi naman po twenty-one. Sa pinakamababang kwenta mga kaisan, times natin sa twenty-one. Times natin sa twenty-one. Ayan, dumi ng kuko mga kainsan. Ganyan talaga ang kuko na magsasaka. Yan. Bale, ayan. Ang napera natin ay one hundred eighty-five thousand. Laking, laking pakinggan ano. Tapos ay minus mo sa forty. Minus mo sa minus mo ah minus one hundred forty thousand, one forty. one hundred forty thousand. Yan, ang kinita natin mga kainsan ay forty-five thousand seven hundred twenty-four. Ito po ay sa pinakamababang kwenta. Sa loob ng six months mga kainsan, i-divide natin sa six months. Divide six. Eh, paano nga ba? forty-five thousand pala mga kainsan equals. Yan, tam, may pala yung kanina. Tapos ay divide mo sa six, six months ay halos uh, kumikita tayo ng monthly ng seven thousand six hundred twenty. Yun ang kinikita natin buwan-buwan mga kainsan. Sa palay po. Sa palay. Kaya mga kainsan, pero ito'y ano, ito'y kasama na lahat po yung kwentang one hundred forty thousand. Kasama na yung pagbibisita. Dahil lahat ng kada galaw ko kasama mga kainsan. Mahal po ang ano, mga gamit, mga yung mga pang-spray, mga pulyar sa palay, mahal po lahat yan. Kaya inaabot po tayo. Sabi kainsan, ba't pagkalaki naman ay yung pong ganito kalawak, kulang-kulang uh, three hectares po ito. Ayun po ang kinita, yan. Ay ang dami nagkukwenta ay. Sabi kainsan, dami mong pera. Ay pero yun, inaandun po ang ating puhunan. Siyempre nandun yung ating lahat ng puhunan na andun pa yun. Di ang suma total nga niya mga kainsan sa, sa ugalit salita. Yun, nasa seven thousand ang araw natin. Pero kung sa gulay mga kainsan, yung ganong, ganong yung seven thousand mong iyon, mga isang pitas mo lang yun. Ay tuwing ikatlong araw or araw, halos sa minsan araw-araw kang pipitas ng talong. Kaya masasabi ko mga kainsan, mas malaki ang gulay. So ay yung sa loob po ng sa loob ng isang buwang seven thousand, pwede mong kitain sa talong ng isang araw. Mm, bali po sa aking uh, experience mga kainsan. Kaya Naggulayan po tayo. Po, yun po aking ano, patutuo lang po yung akin. Nakikita po naman ninyo. Da, yung pong lahat ng puhunan natin sa talong. Ugalit uh, ano nga, lahat po ng inilabas na natin do sa sili, sa mga pinupuhunan natin ngayon, yun po ay nanggaling na lahat ay sa talong mga kainsan. Tapos, lahat ng mga kainsan, lahat ng tinubo natin sa talong, lahat ay napunta dito sa palay na ipinuhunan naman natin. Ibig sabihin, mas malaki ang kita ng gulay mga kainsan. Dahil yung kinita natin sa gulay, halos dit ipinuhunan natin sa talong. Yun mga kainsan. Sa mga ano po. Mm-hmm. Ay pag ikaw ay mga kainsan ay ano, ang sa mga magtatanong nga, sa mga gusto nga pala magtanim ng talong mga kainsan, kung maaari <clears throat> ang itanim ninyo twenty thousand to thirty thousand puno. Dahil ang mangyayari mga kainsan, di five thousand puno. Yung five thousand puno na yun, uh, lahat yun pang-upa ngayon halimbawa. Tapos lahat ng harvest mo kinabukasan na five thousand ka puno, ano mo na yun, sa, i-nito mo na yun, sa iyo na yun. Kaya yung iba, malalawak po ang tanim. Yun po ay mga nakuha ka ding idea sa mga malawak ang gulayan at talungan. Kaya yung iba, nagtatanim po ng malawak para mas malaki ang kita. Oh, yun po ay mga ayon sa pag-aaral natin. At uh, sa mga sineshare din to, sineshare din ng ibang maghahalaman. Pero yung iba naman, hindi talaga sineshare kasi negosyo naman, negosyo naman talaga yan, bawal eh ano. Pero sa akin, gusto ko lang ding malaman nung iba. Sabi, ay ganun pala. <laughs> Oh. Siyempre, negosyo yan mga kainsan eh. Sa akin naman, gusto kong malaman din ninyo, i-share din, share din. At uh, ang dami din pong ano ay haka-haka na ang laki daw ng kinita, <laughs> pero yung puhunan natin na andun. Tapos ah uh, yun, may balak nga natin eh, bigasin din. Yun. Tapos ang isa ko pang natutunan mga kainsan ay di ano, ito pa ang diskarte mga kainsan, i-share ko sa inyo. Pero mahirap anuhin eh. Baka magalit sa atin ng mga negosyante. Ay di tayo pala mga kainsan, hawak hawak tayo sa liig ng mga negosyante. <laughs> Huwag naman sana magalit sa atin ano. Yun ang reality mga kaisan. Alam mo, napag-aralan po natin ay di ganari. Mag-aani tayo ng palay ngayon. Ngayon, anihan dito sa amin lugar, ang nangyayari mga kainsan, pinapapa, pinabababa nila ang presyo ng palay. Kung kagaya ngayon, twenty-one na lang ang palay. Mga kainsan, twenty-one.
Pero pag hindi anihan po dito sa aming lugar, ang nangyayari, twenty-nine to thirty ang kilo ng hindi pa bayo ng palay. Kaya sabi ko, ah, ganun pala. Parang nilalaro din kami, nilalaro. Ngayon, ang mangyayari mga kainsan, yung iba nating palay, pinagbenta natin, hindi natin binigas dahil wala pa tayong bodega. Yun po yung next project natin. Siguro ano, bodegang malaki para sa bigasan. Tapos ay ang isa pa, stock natin ang palay natin. Ilalabas natin pag mahal na ang presyo ng uh, palay, pag nag trenta na. Parang ganun mga kainsan. Dahil ano din ay, tinatalinungan din natin, tinatalinungan tayo nila. Kailangan natin din mag-isip ba? Sabi ko, ah, ganun pala. Oh, sa, ay hawak tayo ng mga ano ay mga singkit. Kaya, oo. Kaya maging ano din tayo. Kumbaga, eh, basta mahirap mga kainsan eh. Mahirap din naman kontrahin yung mayayaman. Basta, basta napag-aralan ko lang yun. Sabi ko, ay, gayon pala ang sistema nila. Ngayon, yung mga sistema, naaaral din natin. Share ko lang yung experience ko mga kainsan. Kasi dati, hindi ko alam yung mga ganyan. Na-open lang ako noong ako'y nasa abroad na. Na-open. Dati, kulong na kulong ako eh. Hindi pa open yung isip ko. Basta ang alam ko lang dati, mag-aani, tapos mangungutang sa pamilihan, tapos tuloy ang tubo. Tapos mag-aani, magbabayad ng utang, tuloy ang tubo. Yung sistema mga kainsan, laging ganun. Kaya ako nag-abroad. Sabi ko, ah, paulit-ulit. Ay di, doon natin nalaman yung sistema na, ay ganun pala yun. Parang, sabi ko, ganito pala itong sistemang ito. Parang, di mag-aani kami ni tatay. Yung pinag-anihan namin, ibabayad lang sa utang. Sabi ko, ay mali ito ay. Sabi ko, hindi tayo makakaalis dito. Ay di ang ginawa ko mga kainsan, nung nag-abroad na tayo, lahat ng utang ng inay, ng itay namin lahat namin, binayaran. Kumbaga kahit ano, gipit na gipit kami. Para lang makaahon ba dun sa sistemang yun. Sabi ko, mali eh. Kasi mag-aani tayo, ang ganda ng ani. Yung aanihin iyon, ibabayad lang natin sa tubo. Sa tubo ng inutang natin sa palay. Kung bakit tubo ng tubo, ay di hindi tayo, lalo tayo nababaon sa utang. Yun. Hanggang ngayon, ganun pa rin ang sistema dito sa amin. Pero, kaya kailangan mabago ba? Yun ang may akin lang experience mga kaisan ah. Pero ewan ko lang sa ibang magsasaka. Dahil ano ay, hawak tayo ay, hawak sa liig.
Kaya sabi ko, ay paano makakaahon? Ay ngayon, nung nakabayad-bayad na kami, tulong-tulong kami lahat mga kainsan para lang mabayaran yung mga utang-utang namin. Dahil hindi, hindi aalis eh. Halimbawa, lugi kaming aning ngayong aning ito. Ay babayad na naman kami ng utang dahil may tubo sa pamilihan. Ay mali. Sabi ko, mababaon tayo sa utang nito. Yun, hanggang sa tulong-tulong kami lahat magkakapatid. Hanggang, yan, sabi ko tulungan, hindi pwedeng ano. Kasi gini, gipit ay gipit. Ginigipit, mali yung ano. Yun. Ngayon, medyo nakakahinga-hinga na kami ngayon mga kainsan. Gawa ng, yun. Ngayon, hindi lang, hindi pa natuloy yung ating bigasan dahil kulang pa kami sa ano, sa bodegang malaki. Kailangan natin ng bodega. <clears throat> At soon, mangyayari yun. Uh, soon, soon. Sana mangyari. Tapos ay, yun lang, yun. Tapos ay bilarang maganda. Mm. Para gusto natin kumawala sa sistemang kinalakihan namin mga kainsan. Na hanggang ngayon yung iba hindi pa rin nakakawala dahil hindi pa kasi open eh. Wala naman nagtuturo sa atin na kung papaano. Kasi ang nalam, sabi ko nga sa inyo, <coughs> yun yung nalaman ko simulat pa, simula sa mga magulang ko at lolo namin, yun, yun yung sistema. Mangungutang bayad yun. Ay di, ako naman. Sabi ko, ah, ba't ganun lagi tayo taon-taon? Halos pambayad na laang. Ay di, yun. Hanggang sa naaral natin yung sistema, yun. Hanggang sa nakawala kami mga kainsan. Hmm. Kumbaga, iba na yung <laughs> ano namin ngayon. Hindi na kami yung talagang baon na baon. Ay, talagang hirap po. Ang hirap kumawala do sa sistemang iyon. Hmm. Dahil yun ay simula pagkabata sa mga kalululuhan namin, yun ay yung kinalakihan na namin. Hindi na bago. Hmm. Ayun, binigyan tayo ng chance para baguhin. Ay di, kahit pa paano na may nakakabangon-bangon ng kaunti. Naikwento ko lang sa inyo mga kainsan. Ay, kung alam nyo lang mga kainsan ay, nung araw kami ba- baon na baon sa utang. Oo, ay. Uman mga kainsan. Ay sa awa ng Diyos na bayaran natin. Yun po ay hindi ko kinakahiya. Na baon ay ano, ay totoo naman ah. Yung sabi yung iba lang ay nahihiya na may utang, abay hindi ko po kinakahiya. Ay sa awa ng Diyos na may ayos na. Ginabi na tayo mga kainsan. Ako'y napapakwento na sa inyo mga kainsan. Ay ako sasaka pa din mamaya. At uh, ako po ay magbabantay ng palay.
Mm. Biruin mo mga kainsan, kayo na lang ang magkwenta. Yung one hundred forty thousand, yung one hundred forty thousand na pera na puhunan mo. Kung yun ay, ano tawag na rin? Tubo ng tubo ng kahit five percent, dito kasi sa amin five percent to ten percent eh. Uutang ka sa pamilihan. Sabi nga ay, pamilihan ang tawag sa amin ay, ay di, kwentahin nyo mga kainsan, sa one hundred forty thousand kung magkaano yung sa ugalit istorya, five percent. Kung magkaano yun. Every month mong bibigyan yun. Or every six months, maiipon yun. Tapos yung five percent na tubong iyon, tutubo pa yun. <laughs> Yun. Kaya ang magsasaka, nababaon. Pero hindi naman po lahat ganoon. Yung iba nabago na rin yung sistema nila. Pero yun yung nakikita ko eh, sa surrounding ko eh. Lahat ganoon, lahat. Ay, uh, yun. Thank you Lord. At uh, medyo naiiba na yung sistema natin ngayon. Mm. At uh, konting aral pa. Ayan, salamat din ko po pala kay Chingkitan. Ang laking uh, tulong mo sa akin. Halos uh, sa pagbabasa ko, pagbabasa ko sa mga libro mo, sa mga idea, sa mga doon nabuksan yung isip ko mga kainsan. Panoodin niyo siya. Yung mga libro niya, bilhin niyo. Hindi ako sponsor niya pero sobrang laking tulong. Babasahin mo lang siya. Ang dami, ang dami palang mali. Ay paano mga kainsan? Ako'y napahunta na sa inyo. Ari, sa experience ko lang naman mga kainsan. Experience, experience ko ng buong pamilya. Ay, paano mga kainsan? Tatapusin ko na rin gabi na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Yan. <coughs> Yan po yung mga babantayan natin mga kainsan. Palay po.